Good morning, everyone. Unsa?
Good morning.
Manguha mi og kamuting kahoy, kalibre. May dududag pang gana. <laughs> Wala mo init ron. Init man siguro dong kay wala magdag-dag ra bang buang. <laughs> Sayo pa naman noon ron kay alas 6 pa. Ah, mag alas 6 pa gyud. Dami manguha kamuting kahoy. Dito dito magduyan-duyan. Oh. Kamatis ni Pidi. Buyag na pud iyang kamatis. Na may bunga. Na. Dong! Dito mi manguha sa ubos kay mao nagiingon ni Pidi. Ya, kay dagko daw na. Tara, tan-awon makita ra man ron. Nice kay diri no. Lihog lang kay kamera. Alas dodong. Ang kabuntago na to. Ito, bus. Na, naiwan. Na ito ang farm. May mga truck ko dito, di na siya kay mag-harvest ang uban na kay taga barangay, manguha sila kanang kuan, ta adumi sa manok ba. Murag lang siguro ni kuan sa mga tanom sa ba. Wala nay bunga ang talong ni Pidi di ta katorta. Kay gi-harvest na niya to adlaw kay gidala ni Bossing. Ang may-ari dito. So yan pala, kukunin Dudong yung kalibreng ka. Kalibre, kamuting kahoy. Ha? Sige kan maak. Uy, naaday na kuan sa gamot sa kuan. Gamot man na sa ano. <laughs> Nara ka nang usa mo kana mo na kalibre. Ay na kuan na kay masa makuan ka. <laughs> Dako man. <laughs> Kapila nang kana. Among kuha. <laughs> Pan-aba na padulong dito. Ginaginot. Tamno na pud ni pwede ko diri bag-o mao nang gipauna diri og patangtang ba. Nay nangabilin dong. Ay armigas dong. Padagko ba uy. Pa akong tiil. Basin tadi.
Pero maulan-ulan daw, tas nagbunot kayo, maganda, no? Kasi malambot lang yung lupa, no? <laughs> Alak, <laughs> naka-video ba ni Dong? Bati MPD. <laughs> Sayang nga, uy.
Anay.
Ay, mali ah. Na, against man nimo. Apila pa nang kadagos itlog di pwede. <laughs> Pwede na na siya magkuron dala, lain nagbuot. <laughs> Nga nang yutan tos Dumaguete, dong. Nga na. Hindi kitamnan. Dong, no.
Ulan tamo karon.
Ah, dito tamnan to, dong, ano? Mga pinta ninyo.
Anay.
Ha? Wala. Kuas anay.
Napigulan anay oh.
Namin. Kini ba? Bigdagi. Magsalbaro day meron mga bay, kaso tan-aw na tong kalibutan, mura man sa bundong ba oy.
Morning ano adlaw nga ganahan si Albinot manguha og kalibre nga magsalbaro kuno ko karong adlaw nga perting murag sa mong dong ng langit. Gahapon to nag adlaw perting initas kay tanan na wa manguha. Yan na nang iyang plano ron. Tan-awon ra kani ron. Magbudbud na lang yani ngani magaling panahon. <laughs> Si Marto guys, update ko kayo mamaya. Magluluto kami ng salbaro. Gagawa pala kami ng salbaro. Kape, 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 ta, dali, dayon na.